Okay, this is what really happened. Are you ready? Ito yung kainan na di mo maiiwasan pag nakapunta ka rito sa area na to. Kung nakapunta ka na sa Catalunan Grande at alam mo kung saan ang sakayan ng taxi, alam mo kung saan ito. Noon pa man, dito na talaga ako kumakain. Say, 10 or more years ago, medyo natigil lang ng sandali noong panahon ng pandemya, pero tuloy pa rin ang karinderya ni Weng sa pagluto at paghain ng mga masasarap na lutong Pinoy.
Nakalimutan ko yung kalamansi. And the chili pepper, nakalimutan ko, is the calamansi. So let's put the calamansi in the pancit bihon. Wow. Maybe you have this kind of eatery in your place, maybe near your house. Ba't pa kayo hanap ng mga komplikado ng mga pagkain, mga restaurants, mga social, when you have the fresh, local, delicious food near your house, you know? You should enjoy the simple things in life. <laughs> Oh. Unya na, kamo na po. <laughs> So, you know, life is too short. Tapos hahanap pa kayo ng maraming pera para kain kayo sa mga lugar ng mga sosyal, mga restaurant. Yeah? Yeah. Sili, kumain lang kayo ng sili. Tapos humba. And then, hinalang na sabaw. Oh, life is good, man. Halang.
To me, it had everything to do with the freshness and delectableness of the food. Tapos, very affordable. Bukod sa dahilan na angkop ang location kasi nga dito ang sakayan ng taxi at malapit lang sa opisina ng DCWD at dahil nasa sulok lang ito.
Shout out, Baliling Engineering Department.
Dinadayo ito ng mga di taga rito. Well, most likely, walk-ins, visitors, some tricycle and taxi passengers, joggers, motorcycle and bicycle riders. Pero sabi ng iba, ito daw talaga yung tunay na dahilan.
Pagkuhan, microphone, di madunggan. Kada lang. <laughs> Yan na, yan na. <laughs>
Hello everyone! Shout out sa mga Water District and ang customer diri. Thank you kaayo. And <laughs> tama na to kay og Water District ay ano dahil taxi driver nga nagkakaon diri. Salamat.
I don't disagree. I don't disagree that it is one of the reasons. But I disagree that it's the main reason. Alam mo naman ang mga lalaki pag nakakita ng maganda at sexy na servidora, gumagaan ang kanilang pakiramdam. Tamang-tama pag ikaw ay gutom at pagod sa trabaho. Mga pagkain na inaalok ni Weng at ng kanyang anak na si Diane, kasama ang mga crew, cooks, servers, surely must have been the main reason that people come back here. If not every day, every now and then. Tingnan mo kung ano nangyari dito. Gets mo? Eh kasi di nila naiintindihan ang crowd dito eh. This is the territory of the masang Pilipino. How come someone dare to put up a business like this to serve the upper and lower middle class? When ang mga tao dito ay mga masa. Ya ano ba? Mga simpleng mamamayang Dabawenyo. You're trying to force them to buy your fancy, expensive, trying hard, classy food when it does not really match the location, the vicinity. Kaya hit na hit ang karinderya ni Weng at Diane. But you know, I don't want this to be commercialized. Seriously. I don't want to see this progress into a restaurant just like other carinderias that turn into a restaurant. I like it just the way it is now. May karakter, may originality, patok na patok sa masang Pilipino.